And every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need.
Hello, shout out. Ayan, magandang buhay po sa lahat. Ito po si Baby Ergin Vlogs. Maghahatid po tayo ng pagkain, guys. Kay Poging Bagsik, ayan, sa ating estudyante. Hatid-hatid tayo ng lunch sa katanghaliang araw ng Friday. Happy Friday to everyone! Ayan, guys. <laughs> Ayan, shout out po. Siyempre, mga mamis, ganyan, guys, di ba? Hatid-hatid ng pagkain. Ayan, dito tayo. Lakarin, maglakad-lakad tayo. Lakad lang naman tayo. Hindi naman natin kailangan sumakay. Kasi maaga-aga pa naman. Lakad-lakad lang tayo. Kasi pag Friday, ganyan yung ano nila. Kailangan is umaga at hapon. Pero ang uwian nila kami alas 3. Ayan, shout out. Nakakahingal, no, kasi mainit. Pero parang gusto kong sumakay. May pamasahe naman tayo bang ano. Sakay na lang ako kasi hinihingal ako init. Ayan si nanay, ang sipag. Makiraan po. <laughs> Tanghali na, ang sipag naman. Sipag ni mother. Ayan, dito. Sakay na lang tayo kasi hinihingal ako. <laughs> Kasi napakainit. Maaga pa naman. Pero sige lang, lakad na lang tayo. Kaya ako hinihingal kasi nagba-vlog ako habang naglalakad. <laughs> Ayan, palabas na tayo sa ating lokal loob-looban. <laughs> Sa ating looban, guys, eskinita, yan. Pero okay lang, mag-ano lang tayo, maglakad. And shout out everyone. Off ko muna, guys, ah. Para doon na lang tayo uli mag-vlogs. Thank you so much. Ayan, guys, dito na tayo sa kalsada. <laughs> Ay, hindi tayo sumakay. Malapit lang naman, saka kaya ko na to.
Kahit napakainit. Dito tayo. Lakad-lakad lang guys. Wala namang ganong tao ngayon sa kalsada. Kasi kung baga maaga pa naman sa ano, maaga pa naman sa uwian ng pang regular na umaga at hapon ng estudyante. Kaya medyo maaliwalas pa yung daan. Ang ating estudyante is panghapon talaga. Kaya lang, pag Friday, nagiging ano sila, nagiging umaga at hapon. Pero actually, ang labas nila is alas 3. Kaya yan, shout out guys. Tatawid na tayo. Kaya kokonti lang kami na ano, maghahatid ng pagkain. Ayan, dito na kami. Marami rin ditong mga pagkain ng tinda ng mga pagkain ng mga estudyante. Ayan, papasok na kami. Dito na ako guys. Shout out. Thank you so much sa pag-watch. Dito tayo sa loob. Ayan, bakit hindi pa makapasok si mother? Di pa pwede? Okay guys, dito muna tayo. Hindi pa pala pwede. Ayan. Hindi pa pwede, 11 na. Oh, thank you so much for watching. Dito tayo sa loob. Ang ulam niya ay adobo. Ayan. Shout out. Oh, shout out. Shout out. Ay, shout out. Tapos na kumain si Poging Bagsik. Ayan. Ayan na. Huwag kang umano dyan, ah. PE, yan. Dito kami sa school. Ayan guys, pauwi na kami. Pauwi na ako guys. Ayan. Ayan, shout out. Uwi na tayo, uwi. Uy. Muntik na mabasag yung ano mo. <laughs> Muntik na mabasag yung baso. <laughs> Yeah. Ingat. Ayan, shout out. Uwi na tayo. Pakatindi ng init. Pinatapos ko munang pakainin at hinintay ko makarating muna yung teacher bago ako umalis at delikado yung mga bata. Salamat po. Di po, dito lang ako. Ayan guys, mga ka-idol, shout out sa inyong lahat. Ayan, tumatakbo na si ate at medyo late-late na. Let's go, let's go. Inabot na tayo ng alas 12 pa lang naman kasi 11 to 12 sila. So, maaga pa. Maaga din ang uwian nila mamaya.
3 o'clock, uwian na nila. Kaya mamaya mag-aabang na ako dyan. Para sa ganun makarating kami sa aming pupuntahan. Dahil meron pa kami pupuntahan mamaya. Sobra pa naman ang init. Ayan, kailangan talaga naka-jacket tayo guys para hindi tayo ganong mainitan. Protect, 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 protect our skin. Protect, protect po tayo sa mga skin natin. Dahil may mga ano din po yan. May mga damages na mangyari kapag hindi tayo nag-ingat sa ating balat. Ayan, dito yung tambakan ng mga basura. At least, nawala na yung mga tricycle dyan. Nag-clearing sila. Ito na lang dito sa mga tapat ng mga kanilang mga kabahayan, pwede. Pero doon sa may lansangan, hindi pwede. Ayan, oh. Naka-jacket tayo. Kasi kailangan talaga naka-jacket. Kaya sa sobrang init. Yan, lakad, lakad, lakad si Baby Ergin Vlogs, guys, mga ka-idol. Wala na tayong service na tricycle, ng single. Kaya maglakad-lakad, ayan. Wala na init gaano dito. Hindi nila makita itong lugar na to. Bakit kaya? Eh, samantalang kitang-kita naman. Pero nakita rin. Yan, shout out sa inyong lahat. Galing na po tayo sa paghatid ng pagkain. Ayan. May natira pa naman konti. Ayan, may natira pa. Yung maganda nga yung konti lang oras nila, 11 to 12. Kasi pagka mahaba ang oras nila, isang oras mahigit, nako, sobrang kalikutan ng mga bata, ang mga anakis natin sa school. Ayan, sarap ng simoy ng hangin pag ganito dito. Pero sa ibang bansa, kahit na may ano, pag tag-init, kahit na nasa ililim ka ng puno, naku, wala kang mararamdaman na malamig sa balat. Sobrang init pa rin. Pero dito sa Pinas, kahit mainit, meron din namang kang mararamdaman na simoy ng hangin na malamig sa katawan. Yan ang kagandahan ng Pinas. Kaya, I love Philippines. Kaya shout out sa lahat, kahit saan tayo makarating. Pilipinas pa rin ang number one. Ayan, maraming salamat po sa pag-watch ng aking vlogs. At thank you so much. Please subscribe and click the bell button for more update. Baby Ergin Vlogs. Proud OFW na nasa Pinas na. Shout out. Thank you so much. God bless po. Mabuhay!